Po yung mga demonyo, yung kasama mo kanina pa. Pikit lang, ma'am.
Okay.
O, tinan mo ha. O, tinan niyo po. Yan lang. Papel lang yan, ma'am. Hindi, walang laman ng loob. Hmm. Rexum. Puh! Yan po yung mga demonyo na kasama nyo kanina pa.
Mm, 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 mm,
Yan. O, ito naman po yung kulam. O, ma'am, tinan mo lang daliri ko. Yan lang.
mm.
O. Ayan lang. O.
Hawak lang, no?
Hawak lang po. Hindi, hindi yun yan. Hmm.
Hindi na siya nasasaktan. Mm, mm, oh, meron.
Kasi po may karga siya. Ikaw, ma'am, iipitan kita. Mamaya. Pangako, hindi ka masasaktan. Kumbaga, ipapaliwanag ko lang, ha? O, umpisa tayo. Satora Repo, Teneta Perarotos, kung sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, asa Diyos sa Diyos, kamaray, lowe, sa bawat, hallelujah ba? Ela, oo, puh! Tanggalin mo nilagay mo rito, ha? Tanggalin mo, ha? Huli na kita kanina pa. Tanggalin mo, ha? Ha? Nagkakaintindihan? O, pamilya mo ba to, kaibigan? Sagot! Puh! Ano? Tatanggalin mo! Tatanggalin mo! Ikaw ba yung kanina pa nag-ano sa amin? Para hindi magpanagpo? Ikaw? O mag-usap tayo, ha? Habang inaalis mo, mag-uusap tayo. Pwede ba? O, tanggalin mo, sige.
Oo! Oo!
Mula ulo. Tanggalin mo.
Oo!
Tanggalin mo.
Oo! Oo!
Papatayin mo to?
Masakit talaga yan!
Papatayin mo nga.
Oo!
Papatayin mo na to.
Oo!
Kailan?
Oo!
Kailan?
Oh! Ah!
O, hindi kita sasaktan. Mag-usap tayo.
Mm.
Ha?
Ah!
Tanggalin mo!
Oh!
Tanggalin mo dalawang kamay.
Oh!
O, kaano-ano mo to?
Oh!
Kaano-ano mo to?
Ah!
Gusto malaman.
Oh!
Kaano-ano mo nga?
Oh!
Kaano-ano mo to?
Oh!
Kaano-ano mo? Mag-usap tayo.
Ah!
Pahirapan kita.
Agay!
Ha?
Agay!
Ano yan?
Ah!
Aray daw, aray.
Aray!
Bisaya
Kaano-ano mo to?
Ah!
kasi yan.
Oo.
Ah! Ah!
Kamag-anak?
Oh!
Ha? Ha? Ano?
Oh!
Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan.
Ah!
Ayaw mo.
Ah!
Yo, hindi yo ha, hindi yo man.
Ganun daw. Pag ganun.
Ewan. Ako kuya, ayaw ko ha. Ayaw ko magganyan.
Ah! Ah!
Siya na lang kasi anak siya eh.
Okay.
Ah!
Ano, aalisin mo?
Ah!
Aalisin mo?
Oh!
Aalisin mo?
Oh!
O sige, baklasin mo. Kilala mo ako hindi? Papakilala ko. Ha?
Hmm, ginawa.
Puh! Kilala mo ako hindi? Tanong! Tanong ko sa iyan.
Ah!
Sino umiiyak?
Yung anak niya.
Huwag kang iiyak. Huwag kang mag... Huwag akong bahala.
Try, try mamaya.
Ay!
Try ka mamaya.
Tatanggalin mo?
Ay!
Tatanggalin mo?
Ah!
Tatanggalin mo?
Ah!
O, huwag kang nagagalit sa akin.
Oh. Ah, na. Na.
Sige, baklasin mo lahat habang nag-uusap tayo. Huwag kang umiiyak para hindi tayo matalo.
Wag daw, wag daw umiyak daw.
Ah.
Tapangan mo sarili mo.
Ah.
Sige, sige.
Siya sampulan niyo mamaya ha, kuya.
Hmm. Sige, sige.
Ah. Ah!
Hmm.
Ah!
Tanggal, ayun.
Kailan mo papatayin to?
Ah!
Kailan?
Ah!
Kailan? Malapit na?
Mm.
Ha?
Mm.
Sagot!
Oo!
Hmm.
Oo!
Galit pa, oh.
Oo! Oo!
Marunong ka pala managalog, mag-usap tayo.
Mm.
Walang iiyak ha, walang iiyak. Sige, sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat lang yan, yan ah. Nagigigil ako sa'yo. Sige. Sige.
Ah!
Ah, nagalit pa, oh. Sige.
Sakit eh!
Eh, bakit ito, itong inaano nyo? Nasasaktan din naman siya, tuwang-tuwa kayo. Sino malakas sa atin?
Oh, oh! Ikaw po!
Hmm.
Ikaw!
Ako.
Ikaw! Ikaw!
Huwag kang naninigaw ha.
Ah, opo!
Hmm.
Opo!
Kilala mo ko hindi?
Hindi! Hindi! Hindi kita kilala!
O, buti, buti pa itong babae na to lumalapit sa akin.
Hindi!
Kilala niya ako.
Hindi!
O, magpapakilala ko sa'yo ha.
Ah, oo!
Ako ang Team Apo taga Zambales.
Opo.
Ayoko inaano niyo yung taga
Ah.
Sa Buanga.
Zamboanga.
Ah.
Alam mo, bumiyahe pa ng ano, galing Zamboanga, oh.
Ah. Ah.
Ha?
Oh.
Sige, baklasin mo yan.
Ah.
Marami sila, ma'am. Hindi lang isa to.
Ah.
Mm-mm. Grupo to. Sige!
Ah!
Mm.
Oh, ang sakit!
Mm.
Masakit!
Tanggalin mo, nilagay mo dyan.
Sakit!
Inuutusan kita.
Ah, sakit! Oo, oo.
Inuutusan kita. Tanggalin mo yan.
Na.
Barang to, tsaka kulam. Sige, tanggalin mo yan. Inggit o galit? Naiinggit ka o nagagalit? Ah, sige baklas. Tanggalin mo lahat yan. Resumpo!
Ah!
Inggit o galit?
Ah!
Ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Nagagalit?
Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Nagagalit? Ano? Sagot!
Ah!
Matibay na mangkukulam po ito. Sige.
Ah!
Tanggalin mo lahat yan.
Oo!
Tingnan mo lang ano ko sa'yo.
Oo! Masakit yan!
Po! Hmm. Ayan lang oh.
Masakit na masakit!
Hmm. Sige, tanggalin mo.
Oo, masakit!
Tanggalin mo pa.
Ay, hindi mo alam ang sakit!
Hmm. Sige, baklas.
Masakit!
Sige.
Oy, huwag mo gawin! Masakit talaga!
O, paano yan? Nahuli kita. Kilala mo na ako ngayon.
Masakit!
Kilala mo na ako ngayon.
Masakit! Oh, masakit!
Tanggalin mo lahat yan. Papatayin kita. Tanggalin mo. Ang dami mo nilagay. Sige. Paano kaya harap sa ama kung ganyan ginagawa nyo?
Diyos ko!
Ah, o nag-Diyos ko ka na? Marunong ka palang tumawag ng Diyos? Ha? Ha? Marunong ka pala?
Ah!
Ha? Sige, baklas ba?
Ah! Ah! Ah!
Ano, ayaw mo na?
Sakit kayo!
Oh, bakit yung ginawa mo dito sa babaeng ito? Tuwan-tuwa ka? Ha?
Sakit kayo!
Pahirapan kita.
Sakit kayo!
Yung ginagawa mo sa babaeng ito, tuwan-tuwa kayo.
Masakit! Masakit! Woo!
Mm, sige, baklas, baklas, baklas.
Agay!
Marami kasi nilagay.
Agay!
Hindi ko
Agay!
Ah, hindi kaya.
pwedeng ano to.
Agay!
Kailangan matanggal ng gusto.
Ay, yung nagsasalita, yun yung gumawa po.
Agay!
Ah,
Mm, siya na eh.
Ay.
Hindi na to kapatid mo.
hindi na siya, no? Opo.
Oh!
Sige, sige, baklas.
Kaya pala iba yung sinasabi niya.
Oh.
Galit na nga eh.
Opo.
Sige pa, kunti na lang. Papapatayin kita ha.
Oo.
Mm-hmm.
Oo.
Sige, pasensyaan tayo ha.
Oo.
Isasama ko na yung grupo mo.
Oo.
Ha?
Oo.
Pasensyaan tayo kung ayaw mo magsalita, wala akong pakialam sa'yo.
Oo.
Hmm?
Oo.
Panginoon kong Hesus, sa aking matakila, humingi ako ng basbasay na patayin ko gumagambala sa grupong to.
Oo.
San Ipratris, Akmek, Adal!
Oh! Oh! Wow! Wow! Oh!
Oh!
Oh! Oh! Oh! Oh! Oh! Oh!
Patay.
Hmm.
Pangalan nito.
Cherry Amor po.
Sa ngalan ni Jesus, Cherry Amor, balik sa katawan mo. Ate. Tubig.
Gamot nga talaga siya, no? Ginamot nga talaga.
Hindi ako ginamot, kinulam.
Ay, uh, kumulang.
Ako yung gumagamot.
Omo, apo.
Alam mo mga sinabi mo? Hindi.
Naramdaman ko.
Hindi mo alam?
Basta masakit yung paa ko.
Hmm.
Mm.
Masakit yung pa niya.
Mm.
Dapat sasabihin niya, ako pa po yun, kanina pa nanonood sa akin.
Mm.
Hindi nga po alam.
Mm. Parang hindi nga po siya eh.
Ang dami naman na sa'yo.
Mm.
Hindi siya talaga.
Mm.
Sige, inom ka muna marami.
Ay, nanginginig. Mm.
Ah, mag-shoutout muna ako kung sabi niyo.
Sige, sige po. Sige po.
Ah, shoutout sa lahat. Gabi na. Andito kami sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Ito po, galing pa ako ng Zamboanga. Two days sa barko. Dahil wala ko silang budget sa aeroplano, kaya nagbarko na lang. Kasama po ang anak at saka yung kapatid. Ah, shoutout kay Yesua Masia, kay Mel Oligario ng Pasig at saka Pang Pangasinan. Shoutout kay Apo Rap, kay Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo po yan. Ah, mamamahagi na tayo ng medalyon, naka kukunin na po bukas ni Apo Rap para ho umuwi ng Zambales. Ah, shoutout sa aking yan o, sa aking inaanak. Maraming salamat. Sana masuportahan niyo pa ang aking video, ang aking YouTube, ang aking Facebook, at saka matapos nyo muna yung AdSense nang sa ganon makalikom po tayo ng budget. Maraming salamat.